Ka ba sa nangyaring ito o masuka-suka ka sa nangyaring ito?
Ayoko nang ulitin yung sinasayong masuka-suka, pero hindi ako pabor. Ah, kung ang naging proseso nito tama, papaboran ko. Hindi ko sinasabing hindi guilty si C J Corona, hindi ko rin sinasabing guilty siya. I would have wanted this process to be, to have followed yung, yung the right uh, judicial process. Uh, right from the start, meron ho ako nakita mga mali, even do sa verification ng uh, impeachment complaint. At uh, nakikita na ho naman ho natin talagang tama yung sinasabi ni Attorney Tranquil Salvador, it's a popular government. As to why it's still a popular government, I don't understand. Pero hindi ko ho talaga nakikita na gumana yung tamang proseso dito. I'm just hoping that with all of this, no, I know we're going against yung sinasabing popular sentiments ng tao. I'm just hoping that after this, makikita ho natin ito hindi lang kay C J Corona, hindi lang dun sa anti-Aquino administration, but even dun sa mga tao niya na dapat ding ini-impeach dahil hindi rin sila malinis.
Ang tawag ng kapatid, we wish.
Wish ko lang ay
O, bago kayo mag-wish, like, i-friend, i-follow niyo kami sa Facebook at Twitter at magpadala ng mensahe sa tayo, tayong panindigan at gmail dot com. Wagas na naman po kalakap ni Miss Aida C, no?
Aray, <laughs> ikaw naman, <laughs> kumay,
Ganyan po talaga yan. Pag, pag like na like na ang topic.
oh, of course, passion, you know?
Hindi fashion ni Ricky Reyes, ha, but
Ah, No, no, sa fashion police, no. Kung may issue, may pagtatalunan, hindi pwedeng walang pakialam. Tayuan mo at panindigan si Aida T po ito.
si Danton Remoto.
Hanggang sa susunod na impeachment, ay hindi, sa susunod na tayuan mo at panindigan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Kami, kaya nga maglalabas na ng salo yung mga justices. Ayaw ma-